O ayan mga kapuknat ha, dito ako ngayon. Nakaupo sa dalawang susong bukid. <laughs> Susong bukid. Kasi parang bukid, nasa gitna ako, di ba? <laughs> O ayan ha. At ako'y nagawi dito na naman sa barangay ng Narvacan Dos para mangulit. Ayan, iba talaga ang buhay pag nasa probinsya ka mga kapuknat, no? May kape-kape ka lang, may isang pandesal ka lang, solved na talaga mga kapuknat. Tapos yung pananghalian mo, hapunan mo, igulay, okay na rin yun mga kapuknat. Dahil sanay naman ho tayo sa simpleng pamumuhay. Lalo na dito sa barangay na aking pinupuntahan, ay mahilig din talaga ang mga tao rito sa gulay. Kaya kailangan, kaya kung napapansin mo, may mga sarili silang pananim dito eh. So, imbis na bibili ka pa sa bayan, kasi medyo may kalayuan yung bayan dito, eh kung may tanim ka naman, may gardens ka naman, eh di nakakatipid ka nga. Diba? And of course, gumala-gala tayo dito sa malawak na palayan mga kapuknat. Ang lawak ng palayan nila dito. Dahil ito yung pangunahing hanap buhay ng mga tao dito, ang pagsasaka. Siyempre, narinig din natin yung hinaing ng ating mga kababayan na as usual, tuwing anihan na lang ay napakababa ng presyo ng palay. So naman, so kawawa, no? Sino laging kawawa? Ang magsasakang Pilipino talaga mga kapuknat ang laging kawawa pagdating sa anihan, no? Dahil ayo kanilang palay binibili na lamang, halos hihingi na lamang ito doon sa mga namimili ng palay dahil sa ngayon, March, 16 pesos lamang po ang kilo ng palay. Do, hindi man lang umabot ng 18. According nga sa isang matanda na aking tinanong, kung umabot man lang sana daw ng 18 pesos yung palay, medyo okay na. Or mas okay siyempre pag nasa 20 ang kilo. O di ba? Kaso lang, hanggang 16 lang daw talaga ang bilihan ng palay dito. Di ba? Parang napaka unfair sa ating magsasakang Pilipino, no, na pinaghirapan at naghirap na magtanim para tayo ay mayroong kakainin. Tapos pag ibinenta nila, sila ang laging kawawa, sila ang luging-lugi pa. Lalo na sa panahon ngayon, nagtaasan talaga ang presyo ng mga pangunahing bilihin. So, hindi lamang sa pagkain, kundi doon sa mga ginagamit nila sa pagtatanim. Andyan yung pataba, pamatay peste, ayan, di ba? So, nagtaasan na rin yan. So, <clears throat> talagang wala silang kikitain pag ganyan ang mayroon namang ayuda yung gobyerno, no? Dinadaan yata ito sa local government. Pero siguro para sa akin di sapat yun eh. Para <clears throat> para dun sa kanilang gastusin sa pagtatanim, no? Hindi sapat yun. So, yun ang aking kahilingan muli na sana taasan ang presyo ng palay, babaan ang presyo ng mga fertilizer, ganun. Ano pa ba? Pamatay peste, pesticides, ayan. At kung ano-ano pang mga pangangailangan ng ating magsasakang Pilipino, lalo na dito sa Nueva Ecija, na kung saan, alam naman natin yan, ang Nueva Ecija, ang rice granary ba ang tawag doon ng Pilipinas. Pinakamalaking supplier ng bigas sa Pilipinas. O akalain mo yan ha, nandito ako sa lugar na kung saan isa sa mga nagsusupply ng bigas sa Pilipinas ay ito mga palay na sa likuran ko. Sino kaya ang maswerte na makakakain nito, di ba? <laughs> Malay ko, pamilya mo, di ba? Malay natin, may madala pa ito sa ibang bansa, o, di ba? Kaya talagang ang laging kawawa ang mga Pilipinong magsasaka. Mabuhay po ang mga Pilipino magsasaka. Mabuhay po dahil sila ang nagsasakripisyo para may makain tayo. Okay, maraming salamat po at magandang araw, Luzviminda. Thank you.